Hi guys! For today's video po is kakain ako, <laughs> magmumukbang ako ng pansit bihon. Ayan po, luto po ito ni Kuya Benji na nagtitinda po sa amin doon sa compound ng mga ulam. So yun, nagpaluto po ako. At yun, kasi nasarapan po ako dalawang beses at ay, hala sorry, <laughs> dalawang beses o tatlong beses na po ako nagpapaluto nito. So masarap po siya. So kaya po inulit-ulit ko po at ngayon ay pangatlo na yata. So yun guys, kakain po tayo. Sa tingin niyo po mauubos ko to lahat. So yun guys, kakain na po tayo ng pansit bihon. Wala nang halo-halo guys. Ouch! Oh my God. Wow. Mm. Sarap. <laughs> Galing ako ng work guys. So, sobrang nagutom ako. Kasi hindi ako nag-break time kanina.
Yung kutsara, di ko naiwan kailangan nito.
Kain tayo guys. Itong nagluto ng ano na to guys, ng pansit. Sobrang babait. Sobrang bait nilang mag-asawa. Kasi, naalala ko last time, basta pag, ano, nung 7K ko, nag-sponsor sila sa akin ng pansit tsaka cash. So yun. Hindi ako kumakain nito guys. Sabi ko lang siya ha. Kumakain ako pag yung prito, squid ball ba tawag doon? Yan, pag prito. Ayan, gusto ko lang po i-shout out Dragon Family. Yun, sobra lang ako nagtatampo kasi every time na nag-i-invite ako ng pa-games ko, Sabado, hindi sila pwede nung time na yun. So yun, may pakape pa si Mayor. Thank you. Ayun. Hindi sila pwede. Kasi yung iba kasi, hindi ko sila masyadong mayaya. Hindi, nahiya akong magyaya sa kanila. Yung mga feeling close ko lang yung feeling close ko. Yung mga yinayaya ko. Like Kuya Michael, yan. Kaso si Kuya Michael kasi, mahiyain. Tsaka si Kuya Roy, hindi ko rin siya nasabihan. Nahiya din ako.
Subo po tayo. <laughs> Daldal ng daldal eh, no?
Hindi ko na
Hmm?
Hindi ito straight na yung natin. Makulit yung baso. Bandang ulit, ang
Kayo guys, paborito niyo din ba itong pansit?
Yes.
<laughs> Ako guys, sobra. Kahit sa birthday ko, ito lang yung imumukbang ko, masaya na ako. At saka bread to. Charot.
Mamaya na.
Hindi ko alam kung makakaya ko ba to. Let me see. Love, gusto mo love?
Sumali na sumali.
Apa. Gusto ko sumali eh.
<laughs> Love you. Mm.
Ang nila ako sa pinggan.
<laughs> Sorry baby, mamaya na lang kasi single lang yung upuan ni mama. Please wag makulit kasi nagba-vlog si mama.
Ah. Palihan na lang ako ng ano sa pinggan yan.
Ano?
So yun guys, kuha ng plato be.
Ano?
Gusto daw niya ng anak ko na kumain ng pansit. So yun. Bibigyan natin baka magtampo eh. Ate kayo ni Ate Eliza ha.
Sige. Kaya hindi sa kanya yan. Hindi sa isang pinggan rin.
At saka guys, ayaw ko yung ano, yung kanton, na may kanton siya. Pansit na may kanton. Ayaw ko. Gusto ko talaga pure na bihon. Ayun guys, thank you, thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta.
Si Mama.
And wow, are you proud of me? Proud ka sa akin? Hmm? Promise? Love you. O, give mo kay ate ha. Share kayo with ate.
Hindi siya gutom.
Hindi siya gutom. Ate, hindi ka ba gutom?
Ikaw ba gutom si Liza?
Yan guys, ang laki oh.
Hindi. Pa. Ay, mga pinggan. Ay, pinggan. Ay, plato. Ay, solo.
Uy, saan ka pupunta?
Kita mo.
Matatapon. Saan ka pupunta? Matatapon.
Ito guys, itong buo na to, binenta lang niya sa akin ng 120. O, diba?
Matatapon, nakatagilid ng kanina.
Dahil sobrang thank you ako at sobrang blessed na may mga taong ganun. Sobrang, sobrang, ano sila, sobrang kind. Ito, hindi ko talaga ito kinakain.
Ano kung ganito?
Ayan, shout out po. Lakay. Thank you, thank you. Si Lakay po siya ng Dragon. Si Rapi. Ayan po, Rafi Sumangit. Yun. Ayan, thank you, Lakay. And Kuya Michael Astor. And Kuya Joel Castro. Castor, tsaka Castro, eh, no? Astor naman siya pala. Ayan. Thank you, thank you po sa support. Kuya Roy. Ayan, sa lahat ng BMJB family. Ay, hindi pala lahat. <laughs> Shout out sa hindi lahat. Gagaling ko lang ng work, guys. Nagpalit lang ako ng damit kasi medyo pawis na ako doon sa damit ko. And pan-work ko kasi yun. Kaya gusto ko naman ano, wow. Presentable. And shout out din po sa Sukiya family. Ma'am Charm, thank you, thank you, ma'am. Sana Kuya Michael, next
Ano?
pag-game ko, makasali na kayo.
Nagbago pa sa hindi pala sa ano ko.
Guess the logo challenge.
Ano ko? Ano ko kinuha?
Guys, ang dami ko nang nakain. Kuya Angel ng Dragon, hello kuya. Shout out.
Ano ba tahan ko rin?
Kain tayo guys.
No! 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 No!
Nakailang aya na ako no, wala namang pumupunta. Charot.
Mama, busog ka na. Kakain na ka naman.
Hindi na ako kakain ng kanin. Nagda-diet pero katakaw na.
Oo. Puta. Ano ka nga lang dyan?
Sarap, guys. Pa-cute. Ayan, meron palang nagpapa-shout out. Piltop, Sunnyware Family, ayan. Nagde-deliver sa amin. O lahat i-shout out ko na. Zoe Family, Osaka Family, Toppers Family, 3G Family, Kofta Family, ayan, Kofta, Kofta. Basta yan. Lahat ng mga nagde-deliver sa amin, shout out sa inyo.
Hmm?
Ano? Paano ba yung
Guys, I feel the ano na, <laughs> fullness of my tummy.
Hmm?
Wala.
So yun guys. <laughs> Babay na tayo.
Ubusin mo yan. Hindi ka magbababad. Wala, pwede naman malamig.
Hindi mo, nakatabi yung squid ball. Pero pag prito, kumakain ako.
Ano kasi mama, paano kasi nag-aaway na naman kayo. Ano ano?
So yun guys, yung repolyo, medyo favorite ko talaga siya. Lalo na pag, ano, niluluto ko siya na with egg. Masarap siya. Kaya repolyo, isa sa paborito kong gulay. So yun guys, doon na natatapos ang aking video na to. And hindi ko siya naubos kasi ang dami niya. Ayan, di ba? <laughs> Ang takaw ko, no? So yun guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta, sa lahat ng mga nanonood, at sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng commercial ko. Maraming maraming salamat po. Yun, bye guys! Thank you for watching!